Ikinagalak ng kinatawan ng ikatlong distrito ng Nueva Ecija na si Cong Jay Vergara ang makapanayam si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa ginanap na budget briefing ng ahensya sa Kamara kamakailan. Sa naturang pagdinig, binigyang diin ni Cong Jay ang matagal nang suliranin kaugnay ng pagkasira ng mga kalsada at tulay bunsod ng labis na bigat ng mga dumaraang truck. Aniya, mahalaga ang pagtaas at pag-update ng weight capacity standards ng mga infrastrukturang ito upang maiwasan ang patuloy na pagkasira at sayang na gastusin ng pamahalaan sa mga pagkukumpuni. Sinabi ni Cong Jay na sa kabila ng malaking usapin tungkol sa flood control projects, higit na malaking problema rin kung patuloy na masisira ang mga proyekto ng pamahalaan dahil sa mga nagbibigatang truck. Ipinahayag din niya ang suporta sa direktiba ni Secretary Dizon na pagtibayin ang mga infrastructure projects bilang bahagi ng mas malawak na layunin ng pambansang pagbabago at progreso. Kaniyang iginiit ang pangailangan tiyakin na matibay, epesyente at pangmatagalan ang mga infrastrukturang pinopondohan ng bayan. Ani Cong Jay, kaisa siya ng taong bayan at ng DPWH sa adhikain ni Secretary Dizon na pagtibayin ang mga proyektong pang-infrastruktura para sa patuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Sa ilalim ng Shared Service Facility o SSF project ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija, isinagawa kamakailan ang pagbisita at paunang ebaluasyon sa NEUST Metal Innovation Center para sa mungkahing pagtatayo ng Bamboo Craft and Smart Fabrication Center sa Cabanatuan City. Layunin ng naturang proyekto na makapagtayo ng isang pasilidad na susuporta sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs, gayon din sa mga lokal na artisans at negosyante sa pamamagitan ng pagbibigay ng akses sa dekalidad na serbisyo para sa pagbuo at pagdisenyo ng mga produktong gawa sa kawayan. Kapag naaprubahan, inaasahang makakagawa ang pasilidad ng iba't ibang produkto gaya ng custom-designed bamboo furniture, home decor, lifestyle products, souvenir items, at mga precision cut components para sa konstruksyon at handicraft. Magsisilbi rin itong sentro para sa paggawa ng bamboo panels, sticks at formed parts na maaaring gamitin sa mga specialized na aplikasyon.
Bukod sa pabrika, ang sentro ay mag-aalok din ng mga pagsasanay, teknikal na tulong at suporta sa product development upang higit na mapaunlad ang kakayahan ng mga lokal na tagagawa. Sa ganitong paraan, masisiguro na ang idea ay maisasakatuparan bilang mga produkto na handa para sa merkado na nagbibigay daan sa mas makabago, episyente at sustenableng industriya ng kawayan sa rehiyon. Ang nasabing hakbang ay bahagi ng patuloy na adbokasiya ng DTI na mapalakas ang kabuhayang lokal at mapalago ang potensyal ng mga likas na yaman ng bansa, gaya ng kawayan sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at disenyo. Patuloy ang pinaigting na kampanya ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO laban sa iligal na droga matapos maaresto ang tatlong individual sa magkakahiwalay na anti-illegal drug operations na isinagawa nitong Setyembre 18 at 19 taong kasalukuyan. Sa direktiba ni Police Colonel Herel L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, matagumpay na isinagawa ang mga buy-bust operations ng Bongabon Municipal Police Station o MPS, Rizal MPS at Santo Domingo Municipal Police Station. Sa operasyon, nasamsam mula sa mga suspek ang tinatayang 6.2 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang humigit kumulang 42,160 pesos base sa Dangerous Drugs Board o DDB valuation. Ang mga naaresto ay kasalukuyan nasa kustodiya ng pulisya at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinasalamatan ni Police Colonel Bruno ang mga operatiba ng NEPPO sa kanilang walang sawang paglaban sa iligal na droga. Aniya, ipinaaabot ang pagpupugay sa mga kapulisan sa kanilang dedikasyon at pagiging mapagmatyag. Napakahalaga ng kanilang papel sa pagpigil ng paglaganap ng iligal na droga sa ating lalawigan. Dagdag pa ni Police Colonel Bruno, bahagi ang mga operasyong ito ng mas malawak na inisyatibong panrehiyon laban sa iligal na droga alinsunod sa direktiba ni Police Brigadier General Ponce Rogelio I. Peñones Jr., Regional Director ng PRO3. Patuloy ang panawagan ng NEPPO sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang mas mapalakas ang kampanya para sa isang ligtas at drug-free na Nueva Ecija.